Put a Finger Down, Filipino Edition.
Ibaba ang daliri kung tingin mo ang Ingles ay pangmatalino lamang. Ibaba ang daliri kung nahihirapan ka magsulat ng sanaysay sa Filipino kesa sa Ingles. Ibaba ang daliri kung mas kaya mong makapagpahayag sa wikang Ingles kesa sa Filipino. Ibaba ang daliri kung Ingles ang ginagamit mo sa iyong pananaliksik. At ibaba ang daliri kung ang tingin mo sa Filipino ay wikang lansangan.
Napakamapangyarihan ng kasaysayan ng ating wika dahil ito ay nakabatay at nagawa dahil sa mga pangangailangan natin sa pang-araw-araw na pakikisalamuha sa ating uh, kabuhayan, tradisyon. Ngunit bakit tila yata ito ay ating ikinakahiya? Bakit mas pinipili natin matuto ng Ingles ng wikang banyaga? Kaya para kanino ba tayo nag-aaral? Nasaan nga ba ang isipang para sa bayan? Ang solusyon ay dapat natin pagyamanin at ipagmalaki ang ating wika dahil kaya nitong pantayan ng iba't ibang wika sa panahon ng globalisasyon. Gaya ng sinabi ng aming guro na si Ginang Flores, hindi naman natin kalaban ang Ingles, ngunit hindi dapat natin ikahiya ang ating sariling wika. Bakit hindi tayo makagawa ng mga pananaliksik at pag-aaral sa ating wika? Paano natin masosolusyonan ang mga problemang ikinakaharap natin sa bansa kung ang mga pananaliksik natin, lalong-lalo na ang siyensya, ay halos nakatuon sa pangangailangan ng mga dayuhan at para sa pandaigdigang kaalaman? Ang pinakamahalaga, paano ito maiintindihan ng mga ordinaryong Pilipino? Hindi ba pagkakait ito sa impormasyon? At kung tutuusin nga, sabihin man natin na susi ang Ingles sa pag-uunlad, ngunit nakita ba natin ang kalagayan ng ibang bansa tulad ng uh, Japan, Thailand, China, at ibang mga bansa sa Europa? Hindi naman nila kinakailangan na matuto ng Ingles upang umunlad ng husto, hindi ba? Sa kabilang banda, mayaman din naman tayo sa literatura. Mismo mga dayuhan naman ang ninanais na matuto ng ating wika at literatura dahil ang Filipino ay tinuturo rin sa mga unibersidad sa ibang bansa tulad ng Ruso. Nakakatuwa nga na marinig na ang mga dayuhan ay matatas na magsalita sa wikang Filipino. Kaya bilang bahagi ng mga mag-aaral, ating hinihikayat na isulong natin ang ating wika at huwag ito ikahiya. Atin itong ipagmalaki, ika nga sabi natin, Pinoy Pride. Uy, Philippines! Maraming salamat sa panonood at naway may napulot kayong mahalagang impormasyon at pananaw mula sa aking video.